Gandang morning na naman mga amigo. Yan, umagang kay ganda naman. Masbate Ticao Burias, gagala na naman tayo. At naisip ko ngayon mga amigo, papunta naman tayo ngayon sa Lagoon. Yes, update na naman natin kung ano yung mga kaganapan doon. At syempre, lahat ng barangay naman na madadaanan natin, eh, ba-vlog naman natin mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan nyo, uy, may bumati agad sa atin mga amigo. Ayan oh, aton malupit na amigo. Kita nyo naman, kilala nyo ba yan? Comment nyo dyan sa baba para naman makilala natin. Yan, shoutout sa inyo mga amigo, ano, ingat kayo. At nga pala mga lodi, kung gusto nyo masubaybayan nyo ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, kasi lagalag tayo, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan, no. Ayan, nandito na tayo sa Alimango mga amigo, no? At syempre napakaganda ng araw ngayon, no? Kaya gagala tayo at syempre samahan nyo ako para lagi-lagi tayong magkakasama. At huwag nyo sanang kalimutan mga amigo na i-share yung ating video. Wala naman bayad yan. Sa pamamagitan ng pag-share nyo mga amigo, makikita ng ating mga mahal sa buhay at syempre yung ating mga kababayan nasa malayo, yung lugar kung saan sila isinilang. O, di ba? Ayan, so nasa baba na tayo ng Alimango mga amigo. Shoutout na nga pala sa mga taga Alimango, ano? At syempre, papunta tayo ngayon sa Lagoon. At syempre, uh, yung mga barangay na madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo, ano? Ayan, at syempre, andito na tayo sa tulay. At ito pala mga amigo, kung mapapansin nyo mga amigo, yan oh, yung area dito, oh. Yan, merong galaan dyan, na-vlog na rin natin yan, yung mga kahayupan dyan, yung mga baboy ramo. Ayan, so pupunta ulit tayo dyan at gagala. At syempre, papunta muna tayo ngayon sa Lagoon. At ito yung way papunta sa Lagoon mga amigo.
Welcome, Barangay San Pedro.
Ito mga amigo ang way papunta sa Lagoon. At syempre, ang unang barangay na nadatnan natin, itong Barangay San Pedro. Ito, ito yung matatanaw natin dito, no? Ito na yung barangay nyo mga amigo. Kasi ang nakalagay doon, welcome Barangay San Pedro. Shoutout na lang sa mga taga uh, Barangay San Pedro, no? Kung taga rito ka, mega mega shoutout na lang sa inyo. Yan, silip-silipin natin yung bahay nyo, baka makita natin. At ito si Kuya, biglang sulpot, buti na lang nakita agad natin, ano? Kung hindi, nako, salpok talaga mga amigo. <laughs> Ayan, pag mga ganyang eksena, dahan-dahan lang tayo, no? Ayan, shoutout na lang sa lahat ng mga taga Barangay San Pedro. Ayan, at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At andito na yung barangay nyo. Yan, Barangay San Pedro ang una nating uh, nadatnan agad, ano? At syempre, may tulay sila dito. Ang pangit ng kalsada mga amigo. Ayan, so pagdating natin dito, dahan-dahan lang kasi malubak ang kalsada. Dapat habang tumatagal, gumaganda yung kalsada. Hindi yung habang tumatagal, parang kakalas na. Agoy, Rode, ano na ini?
<laughs> Ayan, ito yung Barangay San Pedro mga amigo, no? Yan, tingin-tingin na lang kayo. Yan, tingnan nyo yung bahay nyo. Kung makita nyo, i-comment nyo dyan sa baba para naman makilala natin. Ayan, at kailan kaya yung ano dito, yung piyesta mga amigo? Yan, paki-comment mo na lang dyan. Ganda dito, ang ganda ng tanawin mga amigo. Pasensya na kayo mga amigo ha, kung may naririnig kayo ng boses ng manok, kasi marami tayong manok na dala mga amigo. <laughs> Ayan. So ganda talaga ng tanawin dito. Ito yung kabukiran dito sa Barangay San Pedro. Ganda mag-rides dito mga amigo, lalo na pag mainit kasi talagang ang ganda ng view dito, no? Ayan, ito yung Barangay San Pedro. Shoutout na lang sa mga taga Barangay San Pedro. At pagdating natin dyan sa unahan mga amigo, cruising na. Ang kaliwa papunta sa Kukak, ang kanan papunta sa Lagoon. So paano mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video.
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!